Mag-iisang taon na nga tong kortina ko na nakasabit dito mga mamis, kaya naman bago pa abutin to ng Pasko, halika nga't samahan nyo ako na palitan na to. Sa likod nga pala ng kortina na to mga mamis, may makikita ka pang isang kortina at pagkatapos may makikita ka pang maraming nakatakip doon sa bintana namin. Pero syempre bago nga ako magpatuloy mga mami sa gagawin ko ay kailangan ko muna magpatugtog ng Christmas song pangpagana habang ako'y naglilinis. Nagtataka siguro kayo mga mamis kung bakit napakaraming harang nitong bintana namin. Pag wala kasi yung mga harang na yan mga mamis ay talagang nasisinag kami dito sa loob ng liwanag. Dahil nga meron kami lahing vampira mga mamis ay hindi talaga kami sanay na masyadong maliwanag. Lalo na alam nyo naman mga mamis na kaming dalawa ni Daddy ay dito talaga kami laging natutulog sa may sala. Pero ngayong araw nga mga mamis ay pinagtatanggal ko na yan at hindi ko na siya ibabalik at gagawan ko na lang siya ng paraan. Ang tagal na din talaga mga mamis nung hindi kami nagbubukas nitong bintana. Dati nung bago pa lang kami nakatira dito mga mamis ay madalas talaga nakabukas tong bintana namin kahit gabi. Dati kasi mga mamis nung unang lipat pa lang kami dito ay isa pa lang talaga yung electric fan namin. Kaya naman para nga hindi kami masyadong mainitan ni Daddy, binubuksan na nga lang namin tong bintana para naman medyo pumasok yung lamig lalo na tuwing gabi. Sa totoo lang mga mamis, nagsimula kami na hindi na magbukas ng bintana nung na-diagnose ako na meron akong anxiety at depression. Hindi ko din alam kung bakit mga mamis, basta dati ayoko talaga na merong nakabukas na bintana at kahit yung pinto namin ayoko talagang nakikitang nakabukas. Akala ko nga nung una mga mamis ay normal lang yon kasi dati naman no sa Laguna pa kami nakatira ay ganun din naman na hindi kami nagbubukas ng bintana at medyo madilim din naman sa kwarto namin. Pero parang nakakapagtaka na din kasi talaga mga mamis na may konting sinag lang ay galit na galit na agad ako, tumiinit na talaga agad yung ulo ko o kaya naman ay naiiyak na agad ako. Siyempre mga mamis, dati talaga hindi ko pa naman talaga alam yung salitang depression pati na rin yung anxiety. Pero nung nagpa-consult na nga ako mga mamis dahil feeling ko palala ng palala yung sitwasyon ko at hindi ko na talaga maintindihan, yun na nga na na-diagnose ako na meron akong depression and anxiety. Alam niyo ba mga mamis, kahit T V namin ayoko nakabukas. Sa tuwing nakabukas yung T V namin mga mamis ay hindi ko rin alam kung bakit pero iyak ako ng iyak kahit anong pigil ko ay talagang iyak ako ng iyak. Nalabanan ko na nga lang yung depression ko na yon mga mamis nung na-diagnose naman na meron akong kakaibang sakit. At buong akala ko talaga mga mamis nung nakalabas na ako ng ospital ay akala ko talaga na wala na akong depression o hindi na ako susumpungin ng anxiety. Pero mga mamis hanggang ngayon ay sinusumpong pa din ako. Pinipilit ko na nga lang baliwalain mga mamis dahil hindi na nga ako pwedeng magpadala sa kahit anong klaseng problema ang dumarating sa amin dahil hindi na nga maganda sa kalusugan ko yon. By the way, na-share ko lang naman sa inyo yon mga mamis kung bakit ang tagal na ng kurtina namin at bakit napakaraming harang sa bintana namin. <laughs> Mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko mga mamis. Bali na vacuum ko na nga yung bintana mga mamis at pagkatapos ibinalik ko lang yung isang kurtina na nakita nyo kanina nakakabit doon. At pagkatapos syempre naglagay na ulit ako ng panibagong kortina. At dahil nga malapit nang magpasko, syempre ang nilagay kong kortina ay yung pang Christmas.
Sa totoo lang mga mamis, gusto ko talagang magkaroon kami ng Christmas tree dito sa bahay. Yun kasi talaga yung pinangako ko sa sarili ko na sabi ko kapag nalabanan ko yung sakit na meron ako at kapag nakalabas ako sa ospital ng buhay, eh magtatayo talaga ako ng Christmas tree. Kaya lang dahil nga hindi pa rin pasok sa budget namin mga mamis at bukod doon, napakaliit lang naman netong apartment na inuupahan namin eh hindi na nga lang ako bumili. Naalala ko na meron nga pala kaming kortina dito na bigay ni mama na pang Pasko. Kaya ito na lang yung kinabit ko para naman kahit papano ay maramdaman pa din namin yung diwa ng Pasko. Nung natapos ko na nga ikabit yung kortina mga mami, sunod ko namang inayos ay dito sa ilalim na lagayan ng computer. Gaya nga ng lagi kong ginagawa sa tuwing naglilinis ako mga mami, sinatanggal ko na yung mga hindi na dapat gamitin at pagkatapos itatapon ko na. Bali yung mga iba naman na kailangan pa or pwede pang gamitin ito at itinatago ko na lang dito sa loob ng box. Sa tuwing napapanood nyo pala mga mamis na nakapaglinis ako ng buong sala namin, pati na rin ang buong kusina namin, ibig sabihin nun mga mamis ay sobrang agang umalis ni Daddy. Pag medyo gabi na kasi umaalis si Daddy mga mamis ay hindi na talaga ako nakapaglinis ng bahay namin. Kaya naman kapag ang alis ni Daddy mga mamis ay alas dos ng hapon o kaya alas tres ng hapon, ito nga sinasamantala ko na na makapaglinis ako ng buong sala pati na rin ng kusina. Sa totoo lang mga mamis, gusto ko talagang bumili ng mga kortina na makakapal. Kaya lang namamahalan talaga ako sa two hundred plus mga mamis tapos isang kortina pa lang yun. Kaya naman ang ginagawa ko mga mamis kapag bibili ako ng kortina, bibili na lang ako ng mga mumurahin, yung mga wala pang isandaan at pagkatapos dalawa na lang yung binibili ko. Tapos pag kinabit ko nga siya dyan sa bintana namin ay dodoblihin ko na lang. Ewan ko ba mga mamis, alam niyo sa totoo lang, gustong gusto ko talagang mag-ipon ng mga gamit. Pero ako lang ata yung gusto mag-ipon ng gamit pero hindi naman nag-i-invest. Mas madalas kasi talaga mga mamis, mas iniisip ko yung mga pangangailangan ni Athena kaya hindi rin talaga ako nakabili ng mga gusto kong gamit na bilhin. At syempre, gaya ng mga problema ng lahat ng nanay, hindi rin naman talaga laging may budget para sa mga gusto nating bilhin. Minsan nga mga mamis, kahit meron akong ekstrang pera, hindi ko pa rin talaga siya mabili ng gusto kong bilhin na gamit. Kasi nga iniisip ko kung sakaling ma-short kami sa susunod na araw, eh wala kaming mahuhugot. Kaya ang ginagawa ko ay mas pinipili ko na lang talagang itabi. Kaya naman mga mamis, baka meron kayo dyang mga ekstrang pera na hindi nyo na kailangan ay pwedeng pwede nyo namang ibigay sa akin. <laughs> Charot! Babalik na nga tayo dito sa ginagawa ko mga mamis dahil nga nakasaksak na din naman na yung vacuum, ito nga't pinagpatuloy ko na lang din na mag-vacuum dito sa sala. Inuna ko ngang i-vacuum mga mamis yung mga sulok-sulok na hindi naabot ng walis sa tuwing nagwawalis kami ni Daddy. Maalala ko nga pala mga mamis ay meron nakapansin bakit daw ang laki ng tiyan ko. Sa totoo lang mga mamis, hindi sa pagmamayabang, hindi talaga ako bilbilin at hindi rin talaga ako pusunin.
Kaya talaga malaki yung tiyan ko mga mamis kasi kung napapansin nyo, sa kabilang tagiliran ko ay merong tubong nakatusok. Sa kabilang tagiliran ko naman mga mamis ay merong colostomy bag na nakakabit. Kaya naman sa mga kapwa ko mamis na nakakapansin bakit parang ang laki ng tiyan ko. Dahil po yan sa tubo na sa kaliwang katawan ko at pagkatapos sa colostomy bag na nasa kanang katawan ko naman. At meron nga din palang nakapagsabi na bakit hindi ko na daw ipabalik sa normal yung aking bituka. Alam ko, nasabi ko na nga to dati pero sasabihin ko nga ulit para sa mga bagong nakakapanood ng aking mga vlog. Uulitin ko mga mamis, hindi kasi ganun kadali yung sitwasyon ng katawan ko ngayon. Bukod nga sa hindi na normal yung katawan ko mga mamis, at kulang na rin ako ng isang organs na kailangan kong ingatan, eh hindi rin talaga ganun kadali mga mamis yung gastos kahit pa nga sabihin natin na sa public hospital lang ako papa-opera ulit. At sa totoo lang mga mami, sa aminin ko sa inyo, hanggang ngayon kasi mga mamis ay daladala ko pa din yung takot na nangyari sa akin. At syempre yung panibagong takot na mamumuo sa akin kapag nagpa-opera ulit ako. Kahit naman yung mga kaibigan ko, mga mamis, kinukonvince nila ako kapag nakausap nila ako na ibabalik ko na nga sa normal yung bituka ko. Total, anytime ay pwedeng pwede naman na talaga. At dahil alam na nga ng mga kaibigan ko yung takot na meron ako, pati na rin yung sitwasyon ng katawan ko na meron ako, naiintindihan talaga nila ako kung bakit hindi pa talaga ako nagpapa-opera ulit. At uulitin ko po mga mamis ha, hindi talaga ganun kadali yung gagastusin namin kapag ako'y nagsimula na ulit na magpa-opera. Pero wag kayong mag-alala mga mamis kasi hindi pa naman din talaga ako naubusan ng pag-asa or hindi pa rin naman ako sumusuko. Na someday mawawala tong takot na nararamdaman ko. At syempre makakapag-ipon kami ng malaking halaga para sa aking operasyon ulit. Pero sa ngayon, na-enjoyin ko muna siya mga mamis. Kasi wala din naman talaga akong choice kundi enjoyin na lang siya at tanggapin na lang talaga. At feeling ko nga naman mga mamis ay nalinawan na kayo sa paliwanag kung bakit hindi pa ako nagpabalik sa normal ulit. By the way, ito nga't dami kong daldal na tapos na nga ako sa gawaing bahay. O diba nakakatuwa, napakalinis na nung sala ko at nakakatuwa yung kurtina kasi bumagay siya sa kulay ng sala ko. Nakapaglinis na nga din ako dito sa kusina mga mamis at pwedeng pwede na ulit ako magpahinga.